Alright guys, good morning Green GSM, hello. So, this is it. First day ng ating biyahe kay Green GSM. So, hanap ako ng unang pasahero. Then, syempre, i-apply natin yung 7 service behavior na in-offer ng Green GSM. Syempre, serbisyo mula sa ating mga drivers na kagaya ko. And, syempre, hanggat maaari, bigyan natin sila nung masasatisfied sila sa kanilang pagsakay sa Green GSM Taxi. Para syempre, maulit-ulit. Kaya ano pa hinihintay nyo? Samahan nyo ako. Let's go. Green GSM, Hello.
Fabella.
Fabella po.
Oh, doon po sa bago, sa may ano, Tayuman.
Tayuman.
Mm.
Sige ma'am, sakay po kayo ma'am. Wait lang ma'am. Okay, kuha tayo ng pasahero. Hindi ko naman may open ha, alanganin lugar. <laughs> Ma'am, good morning po. Ako pala si Alex from Green GSM. Ma'am, may seatbelt po tayo dyan. Okay lang po kasi kailangan po naka-seatbelt. So, papunta po tayong Tayuman, ma'am. Wait lang po ah. Start ko lang po.
No, hindi ko po ano.
Okay ma'am. Kasi na ma'am ha. Kailangan po kasi naka-seatbelt. Apo.
Okay.
Sige ma'am to. So ma'am, naka-ano tayo ah. Pair trip tayo. Okay na po. Tayuman. Ma'am, yung aircon ma'am, okay lang po ba sa inyo?
Sige, okay.
Okay po. First time niyo ba ma'am nakasakay sa ganitong taxi ma'am?
Oo, first time.
Okay ba? Actually, bago po ito.
Ah.
Electric car. VinFast. Alright. And first time ko lang rin po magbiyahe dito. <laughs>
Saan po mostly ito nag-ano?
Dito lang po ito ma'am sa may Baysa. Yung pinakagarahe ma'am. Pero nag-operate na po ito buong Metro Manila. Pero ito ma'am, yung electric car, ngayon lang rin kayo nakasakay.
Mm.
Ay, hindi po ito ano, hindi ito di gasolina. Medyo traffic lang ma'am ha. Pero narinig nyo na to ma'am, yung GSM taxi?
Ngayon lang.
Ngayon lang po. Nakita nyo lang taxi, no?
Oo.
Okay. Ano pa lang po ito, kaka-operate pa lang po namin dito sa ano. Parang nung isang araw lang kami nagsimulang bumiyahe.
Mm.
And kayo po yung una kong pasahero. At dahil po una ko kayong pasahero, may bonus ako sa inyo.
<laughs>
<laughs> Hindi ko po kayo sisingilin. <laughs> Ano po yun, first passenger of the day. Yan. Nagba-vlog po ako dito ma'am kay ano, kay GSM sa taxi.
Ah, okay.
Pero hindi po tayo naka-vlog ma'am ha.
<laughs> Ah.
Pero ako naka-vlog.
<laughs>
<laughs> Huwag po kayong ano, mag-alala at safe tayong makakapunta sa inyong pupuntahan. Kung kayo po ba ay magbabayad sa akin, anong pambayad nyo? GCash o cash?
Cash.
Okay, sige po, cash po, pero huwag po kayo mag-alala, libre po kayo ngayong biyahe ko.
Hala. <laughs>
Ano po yon? Unang biyahe ni Motolex, libre. <laughs> Gusto niyo po ba mag-music tayo, ma'am?
Sige, ikaw na po.
Hindi, ma'am, kayo po. Okay lang po.
Sige, okay lang.
Baka kasi magising si baby.
Sanay po siya sa
Sige, bigyan ko kayong konting sounds, ha. Ayan, para. Alright guys, so yun, nakakuha ko ng unang pasahero. Siyempre, ang nakuha kong pasahero. Ma'am, ano pangalan niyo, ma'am?
Jacqueline.
Ah, si Jacqueline, saka kasama niya si baby Janelle. Sige po. So si ma'am, eh, na-pick up ko sa Baisa, sa may Mendez. Then papunta siya ng Fabella. So malapit na kami, siguro mga 2 kilometers. Dahil si ma'am ang una kong pasahero kay Green GSM, syempre. Libre natin yan si ma'am. So yun yung perks natin sa una nating pasahero. And yan, malapit na kami. Update na lang kung magkano yung magiging fare ni ma'am. Ma'am, approaching na tayo rito sa Fabella. So, bukod ma'am sa, tanong ko lang ma'am, bukod sa na-experience nyong no noise, no smell, no smoke, ano po ba yung nagustuhan nyo ngayon sa biyahe natin ma'am, kung meron man?
Ano po, mas okay po sumakay sa ganito.
Okay po. <laughs> Ah, dito po tayo, kanan tayo?
Opo, dito po.
Ah, dito po. Ah, pang ilang balik mo na rito ma'am, sa Fabella Hospital?
Dami na. Kasi dito rin ako nagpapacheck up.
Okay po. Pag nagbabiyahe po ba kayo, magkano inaabot ng pamasahe nyo?
Minsan, umaabot ng 2 plus, 270, 290, ganun.
290, ma'am. So ngayon ma'am tayo, andito na sa loob.
Eh, dito po, kuya.
Ay, dyan po, sorry po.
Oo.
So 270, 290 po yung pamasahe nyo. So tayo ma'am, andito na tayo, approaching na. Nasa 224 lang yung pamasahe.
Uy.
<laughs> 224 ma'am, kung magbabayad ka, di ba? Pero dahil nga libre ka ni Motolex ngayong araw na to, yon. Masaya ka naman ma'am.
Masaya po.
<laughs> Yan.
Dito po.
Wait lang ma'am ha, pagbubuksan kita ng pinto ma'am ha.
Sige po.
Okay po. Wait lang po.
Oh, baby.
So ayun, dito tayo. Wait lang ma'am, wag ka munang bababa. Tanggal nyo na po ba yung seatbelt nyo? Bago kayo ma'am bumaba, check nyo ma'am, baka may maiwanan kayong gamit ha. Okay, wait lang ma'am. Ako po magbubukas ng pinto. Kasama po kasi sa service standard namin yan. Okay ma'am. So yun, nandito na tayo sa Fabella at ibababa ko na si Ma'am Jacqueline. Okay. Ma'am Jacqueline.
Salamat
Okay ma'am. Check ko lang ma'am kung may naiwan kayo ha.
Wala po.
Okay Wait lang. Alright ma'am. Green GSM, hello. Maraming salamat po and see you po sa next biyahe.
Okay, thank you rin po, kuya.
Salamat po ma'am. Thank you. Okay po. Bye-bye. End trip natin si taximeter.